Nakahanda ang Tesla na baguhin ang lineup ng sasakyan nito gamit ang advanced na teknolohiya ng baterya, gamit ang graphene na nangangako ng mga density ng enerhiya na limang beses na mas mataas kaysa sa mga karaniwang lithium-ion na baterya, na may kakayahang mag-imbak ng isang libong watt-hours bawat kilogram. Higit pa rito, ipinagmamalaki ng ganitong uri ng baterya ang kahanga-hangang habang buhay na two hundred taon at nakakamit ang kahusayan sa conversion ng enerhiya na hanggang ninety-eight porsyento. Kaya, anong mahahalagang pagsulong ang naglagay sa graphene-based na baterya ng Tesla sa unahan ng industriya? Anong mga kadahilanan ang nagbibigay daan sa isang baterya na tumagal ng two hundred taon? Ang mga pagsulong ng Tesla sa teknolohiya ng baterya ay kitang-kita ngayon sa paggamit ng mga N M C five three two na baterya na pinagsasama ang mga artificial na graphite anodes na may nickel manganese cobalt. Tinitiyak ng timpla na ito ang parehong tibay at kahusayan na nagbibigay daan para sa mabilis na pag-charge ng hindi na kompromiso ang integridad ng baterya, salamat sa mga special na additives na namamahala sa paghihiwalay ng electrode. Ang bateryang ito ay maaring tumagal ng hanggang ten thousand full charge at discharge cycle, katumbas ng pag-charge mula zero hanggang one hundred porsyento. Ang ito ay inaasahang magpapagana ng mga sasakyan sa loob ng mahigit two hundred milya, na katumbas ng pag-ikot sa mundo ng higit sa eighty beses sa isang singil. Hindi kapani-paniwala, iminumungkahi ng mga karagdagang pag-aral na ang maingat na pamamahala ng baterya tulad ng pag-iwas sa mga buong cycle na zero hanggang one hundred porsyento at sa halip ay panatilihin ang mga ito sa pagitan ng zero hanggang eighty or ninety porsyento, ay maaaring pahabain ang kanilang lifespan sa humigit kumulang fifteen thousand cycle. Ang mahabang buhay na ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagpapabuti sa kasalukuyang mga teknolohiya ng baterya. Ang mga inobasyong ito sa matibay na baterya ay ginagawang lalong kaakit-akit ang mga E V sa ating mga mamimili. Ang mga alalahanin tungkol sa maikling buhay ng baterya ay mawawala na. Ilarawan ang mga sasakyan na ganap na nakacharge at handang magbigay ng enerhiya pabalik sa grid, isang konsepto na kilala bilang vehicle to grid na talagang hindi pangkaraniwan. Sa mga sasakyang nakakonekta sa grid, ang E V ay maring kumilos na parang mga mobile na baterya na nag-iimbak ng sobrang enerhiya at ibinabalik ito kapag kinakailangan, tulad ng sa gabi o sa maulap na araw. Ito ay hindi lamang nagpapatatag sa electric grid, ngunit pinapataas din nito ang paggamit ng renewable energy. Isa itong makabuluhang hakbang tungo sa mas luntian, mas napapanatiling hinaharap. Pinangunahan ni Tesla ang singil na ito, ngunit hindi sila nag-iisa. Ang mga kumpanya tulad ng B Y D at C A T L sa China ay sumusulong din na bumubuo ng mga baterya na may kakayahang tumagal mula seven hundred fifty thousand hanggang isang milyong milya. Ang technological na lahi na ito ay nakikinabang sa ating lahat na gumagamit. Paano nakakatulong ang paggalugad sa potential ng mga baterya ng lithium-sulfur at aluminum graphene sa mas mabilis at mas ligtas na pag-charge? Mabilis na umuunlad ang mga innovation at malapit na nating makita ang mga teknolohiyang ito sa merkado.
Ang isang kapansin-pansing material ay lithium-sulfur na mas mura at mas sagana kaysa sa mga traditional na materyales tulad ng cobalt at nickel. Maaari nitong baguhin ang production ng baterya, gawing mas mahusay, mas madaling ma-access, at environment-friendly. Ipinagmamalaki ng lithium-sulfur ang mas mataas na density ng enerhiya na nagbibigay daan sa mas mahabang biyahe o mas maliit, mas magaan na mga baterya. Ang mga bateryang ito ay nagpapanatili ng mataas na porsyento ng kapangyarihan kahit na pagkatapos ng maraming mabilis na pag-charge, na ginagawa itong perpekto para sa iba't ibang mga application, mula sa mga dekuryenteng sasakyan hanggang sa solar-powered unmanned aircraft. Maaari rin nating tuklasin ang aluminum at graphene, isa sa mga salik na maaaring magbago sa hinaharap ng mga baterya. Ang graphene, isang solong atomic na layer ng carbon na nakaayos sa isang hexagonal na sala-sala, ay isang one-atom na makapal na sheet na may medyo malaking lugar na twenty-six thirty ng isang material sa bawat unit ng masa. Nagpapakita ito ng superior na kakayahan sa pag-imbak ng singil na nananatiling hindi naapektuhan sa pangmatagalang pagbibisikleta. Ang mga bono sa loob ng graphene ay nagbibigay dito ng isang makunat na lakas ng apat na beses bilang bakal, habang pambihirang transparent, flexible, at nagpapakita ng mahusay na electrical at thermal conductivity. Ginagawa ng mga katangiang ito ang graphene na isang angkop na kandidato hindi lamang para sa mga baterya, kundi pati na rin para sa mga supercapacitor. Ang bateryang nakabatay sa graphene ay nag-alok ng mataas na densidad ng enerhiya na may kakayahang mag-imbak ng enerhiya na hanggang five thousand watt isang key, na higit na mas mataas kaysa sa mga karaniwang lithium-ion na baterya. Ginagawa nitong perpekto ang mga ito para sa mga handheld na electronic device kapag limitado ang espasyo. Higit pa rito, ang mga graphene na baterya ay maaring mag-charge ng mas mabilis kaysa sa traditional na mga lithium-ion na baterya na may mga rate ng pag-charge na hanggang five C, na ganap na na-charge sa loob ng humigit kumulang fifteen minuto dahil sa malaking surface area ng graphene na nagbibigay daan sa mabilis na transportation ng ion. Ginagawa ng feature na ito na mainam ang mga graphene na baterya para gamitin sa mga di-kuryenteng sasakyan kung saan mahalaga ang mabilis na pag-charge. Bukod dito, ang mga graphene na baterya ay may mahabang buhay na tinatansya hanggang sa twenty-five taon or twenty thousand charge-discharge cycle. Ang mahabang buhay na ito ay nauugnay sa mataas na katatagan ng graphene na tumutulong na labanan ang pagkasira sa paglipas ng panahon, na ginagawang perpekto ang mga baterya ng graphene para sa mga renewable energy system. Bukod pa rito, ang mga baterya ng graphene ay higit na ligtas at palakaibigan sa kapaligiran kumpara sa mga baterya dahil hindi naglalaman ang mga ito ng mabibigat na metal o nakakalason na chemical. Binabawasan nito ang panganib ng pinsala sa mga tao at sa kapaligiran at pinapaliit ang mga alalahanin tungkol sa thermal runaway, isang makabuluhang issue sa kaligtasan sa mga conventional na lithium-ion na baterya. Panghuli, ipinagmamalaki ng mga graphene na baterya ang mataas na kahusayan sa output ng kuryente, na may kahusayan sa conversion ng electrical na enerhiya na umaabot hanggang ninety-eight percent na tinitiyak ang mabilis at malaking paghahatid ng enerhiya.
Ginagawa nitong perpekto ang mga ito para sa mga application na may mataas na pagganap tulad ng mga dekuryenteng sasakyan, kung saan mahalaga ang mataas na power output. Gayunpaman, ang mga graphene supercapacitor ay hindi maaring mag-imbak ng mas maraming enerhiya tulad ng mga baterya, ngunit maaari silang ganap na ma-charge sa loob ng ilang minuto. Samakatuwid, upang madaig ang mababang density ng enerhiya ng mga graphene supercapacitor, sinimulan ng mga siyentipiko ang pagsasaliksik sa pagsasama ng mga supercapacitor at baterya sa mga hybrid na sistema ng imbakan ng enerhiya. Sa pakikipagtulungan sa Graphene Manufacturing Group, ang mga mananaliksik sa University of Queensland ay nakabuo ng isang prototype na hybrid na baterya batay sa graphene. Gumagamit ang bateryang ito ng graphene at aluminyo bilang mga materyales sa electrode at karaniwang tinutukoy bilang isang bateryang aluminum graphene. Ito ay may densidad ng enerhiya na one hundred fifty to one hundred sixty watts bawat kilogram at maaring mag-charge ng napakabilis tulad ng one to five minuto. Higit pa rito, ang mga aluminum graphene ion na baterya ay nag-alok ng mga makabuluhang pakinabang sa mga tuntunin ng kaligtasan, pagiging maasahan, at mas mahabang buhay sa loob ng two thousand cycle na may kaunting pagkasira sa mga tuntunin ng pagganap. Ayon sa pinakabagong information, ang Graphene Manufacturing Group, G M G, ay nag-anunsyo ng production ng mga aluminum graphene ion na baterya sa anyo ng pouch para gamitin sa mga smartphone, tablet, laptop, A T B P. Sinasabi ng G M G na ang theoretical na limitation ng enerhiya ng ganitong uri ng baterya ay humigit kumulang one thousand fifty watt isang kilogram. Samakatuwid, sa karagdagang pag-unlad, maaari nating asahan na makamit ang mas mataas na densidad ng enerhiya kaysa sa mga commercial na baterya sa lalong madaling panahon. Kapag nabigo ang mga baterya ng lithium-ion, posibleng masunog ang mga ito na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa paggamit ng mga ito sa mga produkto ng consumer. Ito ay dahil sa nasusunog na electrolyte na nasa mga baterya ng lithium-ion. Ang Nanotech Energy, na nakabase sa United States, ay nakabuo ng mga bateryang lithium-ion na pinahusay ng graphene na hindi nasusunog, ligtas, at pangkalikasan. Ginamit nila ang graphene bilang material ng electrode sa mga baterya ng lithium-ion at nakabuo sila ng cost-effective na non-flammable electrolyte na tinatawag na oregonolite. Ang mga bateryang ito ay iniulat na may densidad ng enerhiya na one sixty-two point five W bawat kilogram at kayang tumagal ng higit sa one four hundred cycle, halos ten taon, na may eighty percent na pagpapanatili ng kapasidad. Ang baterya ay ganap na hindi masusunog at angkop para sa lahat ng kondisyon ng panahon. Sa paghahambing, ang mga traditional na baterya ng lithium-ion ay maaari lamang magtiis ng three hundred to five hundred cycle, mga two to three taon. Ayon sa pinakabagong mga update, nagsimula na ang kumpanya na tumanggap ng mga pre-order at ang mga baterya ay maaaring ipasadya para magamit sa mga di-kuryenteng sasakyan, computer, at mga aplikasyong militar.
Inihayag kamakailan ni Tesla na ang kanilang Model three na baterya ay may density ng enerhiya na malapit sa two hundred sixty watt hours kg. Gayunpaman, nangangailangan ito ng isang komplikadong sistema ng paglamig upang maiwasan ang sobrang init, kaya kumukuha ng malaking espasyo. Sa kabilang banda, ang baterya ng graphene ay hindi umiinit o sumasabog, na inaalis ang pangangailangan para sa isang sistema ng paglamig at pinapayagan ang puwang na ito na magamit para sa pag-iimbak ng enerhiya sa mga dikuryenteng sasakyan. Isang pambihirang tagumpay sa teknolohiya ng baterya ng graphene ang naganap nang ang G A C Motor Company Limited, isang Chinese automaker, ay nag-unveil ng A O N five electric car na nilagyan ng mga graphene na baterya na may kakayahang one thousand kilometer range at maaaring mag-recharge ng hanggang eighty percent na kapasidad sa loob lamang ng eight minuto. Walang alinlangan na ang commercialization ng mga graphene na baterya ay isinasagawa at malapit ng madaig ang mga conventional na baterya kapag malawak na inilapat. Ang kinainteresan ng karamihan ng mga tao ay ang mga bateryang ito ay may three x na mas mahabang buhay at seven x na mas mabilis na kakayahang mag-charge kumpara sa mga traditional na lithium-ion na baterya. Sa pamamagitan ng paggamit ng masagana at murang mga materyales tulad ng natural na gas at aluminyo, ang mga bateryang ito ay maaring maging isang game changer sa merkado ng electric vehicle. Bukod sa mas mabilis at mas matibay, ang mga aluminum graphene na baterya ay mas ligtas, mas madaling mag-overheat at hindi nangangailangan ng mga komplikadong sistema ng paglamig na tumutulong na mabawasan ang timbang at gastos. Ang mas kamangha-mangha ay ang tungkol sa ninety percent ng aluminyo ay maaring i-recycle. Ang proseso ng pagmamanupaktura ng mga bateryang ito ay gumagawa din ng hydrogen bilang isang byproduct na maaaring magamit sa industriya ng transportation ng hydrogen na nangangako ng mas berde at mas napapanatiling hinaharap. Sa pagtingin sa mga pagsulong na ito, ang kinabukasan ng mga dikuryenteng sasakyan at iba pang mga dikuryenteng aparato ay nagiging napakaliwanag. Ang mga teknolohiya tulad ng mas matagal at mas mahusay na mga baterya ay hindi lamang nagpapabuti sa ating pang-araw-araw na buhay, ngunit naglalapit din sa atin sa isang napapanatiling hinaharap. Kamakailan, nagpaplano ang G M G na subukan ang mga prototype na fuel cell na sasakyan sa loob ng susunod na six to eighteen buwan na nagmamarka ng isang makabuluhang hakbang patungo sa hinaharap. Ang isa pang promising innovation ay nagmumula sa mga mananaliksik ng M I T na aksidenteng nakatuklas ng malakas na aluminum sulfur na baterya na six x na mas malakas kaysa sa mga lithium-ion na baterya at maaring ma-charge ng buo sa loob ng wala pang isang minuto. Ito ay tunay na revolusyonaryo. Isipin na nagcha-charge ang iyong sasakyan sa ilang segundo. Ang halaga ng mga bateryang ito ay tinatayang humigit kumulang eight dollars ninety-nine bawat kilo, isang bahagi ng kasalukuyang halaga ng mga bateryang lithium-ion. Ang pagiging simple ng chemistry na ginamit ay nangangako rin ng pagtaas ng recyclability ng mga bateryang ito sa pagtatapos ng kanilang life cycle na nagmamarka ng isang makabuluhang hakbang patungo sa isang napapanatiling hinaharap. Sa lahat ng mga pagbabagong ito, nasasaksihan natin ang isang tunay na technological na revolution.
Ang bateryang aluminyo at graphene, kasama ang mga bateryang aluminyo-sulfur, ay nangangako na babaguhin ang mga industriya ng enerhiya at dekuryenteng sasakyan. Ang mga bagong teknolohiyang ito ay hindi lamang nangangako na baguhin ang sektor ng automotive, ngunit nagbubukas din ng mga bagong posibilidad sa malakihang pag-iimbak ng enerhiya na nag-aambag sa isang mas malawak na pagbabago tungo sa isang mas malinis at mas mahusay na mapagkukunan ng enerhiya. Ang combination ng magaan na disenyo, mahabang buhay, at mapagkumpetensyang pagpepresyo ay talagang groundbreaking. Isipin ang isang mundo kung saan ang mga baterya ng di-kuryenteng sasakyan ay hindi lamang nagtatagal, ngunit mas ligtas at mas palakaibigan sa kapaligiran. Mahusay na mai-recycle ang mga bateryang ito, binabawasan ang epekto sa kapaligiran at inaalis ang pag-asa sa mga mahal at kakaunting materyales tulad ng cobalt at nickel, na pinapalitan ang mga ito ng sagana at matipid na alternatibo tulad ng aluminum at graphene. Ang bateryang ito ay hindi lamang may mas mahabang buhay, ngunit mas mabilis din itong mag-charge na nakakatulong na bawasan ang mga gastos at pahusayin ang sustainability. Samantala, ang mga lithium-sulfur na baterya ay nangangako ng superior na densidad ng enerhiya na nagbibigay daan sa mas mahabang biyahe na may mas maliit at mas magaan na mga baterya. Ang mga inobasyong ito ay nasa tamang landas upang baguhin ang industriya ng di-kuryenteng sasakyan na ginagawa itong mas madaling ma-access, mahusay, at magiliw sa kapaligiran. Si Elon Musk at Tesla ay labis na namumuhunan sa mga teknolohiyang ito at hindi sila nag-iisa. Ang mga pangunahing automaker tulad ng Ford at Mercedes-Benz ay nag-e-explore din ng mga solid-state na baterya sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga manufacturer ng baterya. Bukas na ang karera at tayo bilang mga mamimili at kapaligiran, tayo ang nagwagi. Kailan natin makikita ang mga bateryang ito sa merkado? Optimistically, ang ilan sa mga teknolohiyang ito ay maaring makuha sa loob ng wala pang limang taon, isang maikling panahon kung isasaalang-alang ang positibong epekto ng mga ito sa ating buhay. Ang paglipat sa mas mahusay at napapanatiling mga baterya ay mas malapit kaysa dati. Paano mababago ng Vehicle-to-Grid V T G na teknolohiya ang mga antas ng pagkonsumo ng enerhiya? Ang pagpapahintulot sa mga di-kuryenteng sasakyan na hindi lamang kumonsumo ng enerhiya kundi pati na rin upang maibigay ito pabalik sa grid, ay isang mahusay na paraan ng paggamit ng enerhiya mula sa mga baterya ng dekuryenteng sasakyan kapag hindi ito ginagamit para sa pagmamaneho. Ang teknolohiyang ito, na kilala bilang Vehicle-to-Grid V two G, ay isinasama sa mga modernong smart grid system. Kapag hindi aktibo ang mga dekuryenteng sasakyan, binibigyang daan sila ng V two G na ibalik ang enerhiya sa electrical grid na tumutulong na bawasan ang mga kargada ng grid at balansehin ang mga pangangailangan ng enerhiya. Hindi lamang nito pinapataas ang kahandaan ng sistema ng grid, ngunit na-optimize din ang paggamit ng mga mapagkukunan ng nababagong enerhiya at pinapaliit ang mga emission. Ang mananaliksik at tech na kumpanya ay sumusulong ng mga solusyon upang gawing mahalagang bahagi ng paglipat sa malinis at napapanatiling enerhiya ang V two G.
Nangangailangan iyon ng maraming enerhiya. Kakailanganin ng bansa na makabuo ng humigit kumulang dalawa at kalahating porsyento ng karagdagang kuryente upang suportahan ang malakihang pagpapakuryente ng mga sasakyan na ito. Gayunpaman, ito ay makakamit sa maingat na pagpaplano, pagtugon sa demand, pamamahala ng pinakamataas na demand, at pagtaas ng deployment ng renewable energy sources. Kailangang i-modernize at i-decentralize ng mga grid operator ang grid ng mabilis. Halimbawa, maaari nilang paganahin ang milyon-milyong may-ari ng bahay na may mga solar panel na mag-supply ng kuryente at mag-imbak ng anumang labis na enerhiya. Kailangan ding maging flexible ang mga E V charger. Kung isaksak ng lahat ang kanilang mga E V sa bahay sa mga peak hours mula five hanggang seven P M, maaaring ma-overload ang grid at makaranas ng blackout. Ang matalinong pag-charge, kung saan tinutukoy ng software ang pinakamainam na oras para kumonekta at mag-charge ng mga sasakyan, ay mahalaga sa sitwasyong ito. Nag-aalok ang teknolohiya ng V two G ng makabuluhang mga benepisyo sa pananalapi, lalo na para sa mga may-ari ng electric vehicle E V at mga operator ng fleet. Isinasaad ng pananaliksik na ang pagtitipid sa gastos sa pagpapatakbo ng sistema ng kuryente ay maaring umabot ng hanggang fifteen thousand pounds kada taon bawat di-kuryenteng sasakyan, na may average na pagtitipid sa C O two na humigit kumulang sixty tonelada bawat taon bawat sasakyan. Ang taunang mga benepisyo sa pananalapi ng pagsingil ng V two G ay mula eight hundred seventy-five dollars hanggang one thousand five hundred sixty dollars bawat sasakyan. Higit pa rito, maaring makatipid ang V two G sa mga mamimili ng malaking halaga taon-taon na may potential na matitipid na hanggang three hundred pounds sa isang taon. Ang mga pagtitipid na ito ay nakakamit sa pamamagitan ng matalinong pagsingil at pagbebenta ng sobrang stock ng kuryente pabalik sa grid, net metering. Nakakatulong din ang diskarteng ito ng makabuluhang bawasan ang mga gastos sa pag-upgrade ng grid sa hinaharap na may potential na matitipid mula zero point five billion euro, iyon ay four hundred fifty million Great British Pounds, hanggang one point three billion euro, one point two billion G B P taon-taon. Bukod dito, ang mga di-kuryenteng sasakyan ay maaaring mag-imbak ng labis na enerhiya na nabuo mula sa mga nababagong mapagkukunan tulad ng mga solar panel at hangin sa panahon ng mababang demand na panahon at ibigay ang enerhiya na ito sa grid sa panahon ng peak demand. Sinusuportahan ng kakayahang ito ang grid sa pamamahala ng supply ng enerhiya ng mas mahusay at binabawasan ang pag-asa sa pagbuo ng fossil fuel-based na nagpo-promote ng mas malinis na mga estruktura ng enerhiya. Ang kakayahang umangkop na ibinibigay ng teknolohiyang V two G ay maaaring makabuluhang bawasan ang pangangailangan para sa mga pamumuhunan sa pagbuo ng mababang carbon emission at sa gayon ay sumusuporta sa pambansang layunin sa pagbawas ng carbon. Ano ang papel ni Tesla sa unahan ng revolusyon ng baterya? Ang teknolohiya ng baterya ng Tesla ay sumailalim sa kahanga-hangang pag-unlad mula noong mga unang yugto nito.
Nagsimula ang lahat sa iconic na Tesla Roadster, ang unang electric vehicle ng kumpanya na nagpapakita ng potential ng electric mobility. Sa tagumpay ng Roadster, itinulak ni Tesla ang mga hangganan sa pamamagitan ng pagpapakilala ng Model S sedan, pagtatakda ng mga bagong pamantayan sa saklaw at pagganap sa merkado ng E V. Habang lumalago ang mga ambisyon ni Tesla, tumaas din ang pangangailangan para sa pagtaas ng kapasidad ng produksyon na humahantong sa pagtatatag ng mga gigafactories. Ang mga makabagong pasilidad na ito ay nagbigay daan sa Tesla na palakihin ang production ng baterya at matugunan ang lumalaking pangangailangan para sa mga sasakyan nito. Patuloy na nakatuon ang Tesla sa pagpapabuti ng density ng enerhiya na nagpapahintulot sa mga baterya nito na mag-imbak ng mas maraming enerhiya habang naghahatid ng pinahusay na hanay ng pagganap. Ang pagsulong na ito sa density ng enerhiya ay naging instrumento sa paggawa ng mga di-kuryenteng sasakyan na mas practical at nakakaakit sa isang mas malawak na base ng consumer. Ang chemistry ng mga lithium-ion na baterya ng Tesla ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kanilang dependency at pagganap. Ang mga advanced na baterya na ito ay gumagamit ng mga lithium ions upang mahusay na mag-imbak at maglabas ng enerhiya na ginagawa itong perpekto para sa mga dekuryenteng sasakyan. Ang architecture ng battery pack ng Tesla ay maingat na idinisenyo upang ma-optimize ang paggamit ng espasyo at matiyak ang kaligtasan. Sa pamamagitan ng madiskarteng pag-ayos ng mga cell at module ng baterya, na-maximize ng Tesla ang magagamit na espasyo sa loob ng mga sasakyan habang pinapanatili ang integridad ng estruktura at pinapaliit ang panganib ng thermal runaway. Ang mga thermal management system ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kahusayan at kahabaan ng buhay ng mga baterya ng Tesla. Gumagamit ang Tesla ng mga advanced na diskarte sa paglamig at pag-init para i-regulate ang temperatura ng battery pack na tinitiyak ang pinakamainam na performance sa iba't ibang kondisyon ng panahon. Ang pangako ng Tesla sa pagsulong ng teknolohiya ng baterya ay higit pa sa mga dekuryenteng sasakyan na sumasaklaw sa isang hanay ng mga pinahusay na solution para sa pag-iimbak ng enerhiya sa mga grid-scale na application, commercial, at industrial na sector, pati na rin sa mga residential application. Ang Megapacks, ang grid-scale na solution sa pag-imbak ng enerhiya ng Tesla, ay nagbibigay ng napapanatiling at maaasahang pag-iimbak ng enerhiya para sa mga renewable na mapagkukunan na tinitiyak ang matatag na supply ng enerhiya kahit na sa mga panahon ng peak demand. Ang mga power pack ay nagsisilbi sa mga commercial at industrial na sektor na nag-aalok ng mga nasusukat na solusyon sa pag-iimbak ng enerhiya upang mapahusay ang kahusayan at mabawasan ang mga gastos. Para sa residential na paggamit, ang Tesla's Powerwall ay nagbibigay sa mga may-ari ng bahay ng isang compact at mahusay na sistema ng pag-imbak ng enerhiya na nagbibigay daan sa kanila na i-optimize ang pagkonsumo ng enerhiya, dagdagan ang self-sufficiency, at magkaroon ng backup na kapangyarihan sa panahon ng pagkawala. Binago ng supercharger network ng Tesla ang karanasan sa pag-charge ng electric vehicle na nagbibigay daan sa mabilis at maginhawang pag-charge sa maraming location sa buong mundo. Ang epekto ng Tesla sa landscape ng enerhiya ay higit pa sa mga pagsulong sa teknolohiya ng baterya.
Aktibong itinutulak ng kumpanya ang paglipat sa mga di-kuryenteng sasakyan na naglalayong baguhin ng lubusan ang transportation sa pamamagitan ng pag-alok ng mga di-kuryenteng sasakyan na nagpapatuloy at may mataas na pagganap. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga makabagong modelo ng sasakyang di-kuryente at pagpapalawak ng imprastruktura sa pag-charge, ginagawang mas naa-access ng Tesla ang electric mobility at nakakaakit sa mas malawak na audience. Ang pagsasama ng Tesla ng renewable energy ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagbabalanse ng supply at demand. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng Tesla electric vehicle charging sa renewable energy sources gaya ng solar at wind power, itinataguyod ng Tesla ang paggamit ng malinis na enerhiya at binabawasan ang pag-asa sa fossil fuels. Ang pagsasamang ito ay nag-aambag sa paglikha ng isang mas napapanatiling at nababaluktot na grid na tinitiyak ang katatagan kahit na may tumaas na pagtagos ng renewable energy. Sa mga rebolusyonaryong pagsulong na ito sa teknolohiyang nakabatay sa graphene, inaasahang isasama sila ng Tesla sa kanilang mga paparating na modelo. Nangangako ang mga bagong bateryang ito na palakasin ang mga sasakyan sa hinaharap na Tesla na may hindi pa nagagawang kahusayan at mahabang buhay, na potensyal na mapahusay ang pagganap sa kanilang buong lineup mula sa mga sedan hanggang sa mga S U V at higit pa. Binibigyang diin ng pagsasamang ito ang pangako ni Tesla na itulak ang mga hangganan ng teknolohiya ng dekuryenteng sasakyan habang pinapalakas ang kanilang posisyon bilang nangunguna sa mga napapanatiling solusyon sa transportation. Umaasa kami na mararanasan mo ang lubos na pagpapahinga pagkatapos panoorin ang video na ito. Kung gagawin mo, mangyaring pindutin ang pindutan ng like at sumali sa komunidad ng Tesla Car World sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang icon ng notification bell upang manatiling nakatutok para sa anumang magagandang video na darating sa iyo. Ang iyong feedback at oras ay lubos na pinahahalagahan. Maraming salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa lalong madaling panahon. Hanggang doon, manatiling ligtas at magsaya.